Let me see you put your hearts up, yeah. Let me see you put your hearts up, yeah. If we give a little love, maybe we can change the world.
Yeah! Palakpakan po natin! Mula sa B, mula sa primetime soap na napamahal sa ating lahat ang bida ng My Beloved, the one and only Miss Marian Rivera.
Wow!
Hello, hello. Siya muna.
And of course,
Pag pagod ako, pagod ako.
Ang galing naman nun. Paano yun? Paano yun?
Yes, sweet naman!
Parang, parang may kulang yata ng tela ng konti ah. Ah, na, ah, nabitin mo sa sastre.
Hayaan mo na.
Ah.
Siyempre kasama, siyempre kasama natin
Ayaw ng mga dong yan. Oh. Hindi ka.
walang tigil talaga kilig dito sa dalawang to.
ang Yes. Oh, kasama natin ang king ni Marian, si Dingdongdantes. Grabe ang dong yan.
Kompleto.
Di- Oy, Marian, Dong, balitaan niyo naman kami kung anong dapat namin abangan sa Beloved.
Abangan niyo po yung uh, sinayaw ni Marian kanina. Uulitin niya po yun sa My Beloved. Oh, from the top, gagawin niya po yun.
Habang hinahanap ko si John, <laughs> kailangan.
Hindi, seriously, um, siguro we're uh, on to our last three weeks, uh, My Beloved. Uh, sobrang daming twists and turns, uh, maraming sorpresa magaganap. Kahit kami tuwing nagbabasa ng script, nagugulat kami sa mga nangyayaring ka, ka, kakaibang ano, twist ng storya. So abangan niyo po yan.
Ayan. Oh, go, Marian. Gusto niyo silang imbitahin sa huling linggo ng My Beloved?
Siguro ano, unahin ko muna magpasalamat sa lahat ng mga taong nanood ng My Beloved.
Go ahead.
Sana hanggang huli, abangan nyo kami. Ayan.
Sa lahat po nanonood mula umpisa, sana po hanggang dulo para mabuo niyo po yung kwento. And of course, I'm very privileged na nakasama namin ang very talented na actors and actresses sa My Beloved. Uh, mamimiss po namin yun.
Ayan, at makasama pa rin natin si Marian mamaya with our resident heartthrobs Down to Mars. Ooh, <laughs> sa kanilang music video launch kung saan nag-participate ang ating primetime queen.
Ang ganda nun. Nakita ko yung, nakita ko yung teaser.
Oo.
Nakita ko yung teaser nun.
Talaga.
Oo.
Eh, ikaw na, Marian.
Kasama si Miss Marian Rivera dun, ha, kung di niyo alam.
Eto guys, sa mga kapuso, kung kinikilig kayo sa love story ni na Sharina at Benji, naku, papakiligin kayo ng mga nila Julie Mo.
Ayan na.
Ako naman sa ibang love team ako kinilig eh. Kinilig ako kay Josh, kay Natasha, pati kay ano, Diana at Inigo.
Kanino, kanino?
Yung Dinigo ba yun?
Ah, okay.
Sobrang nakakakilig yun. Abangan nyo ang pamamaalam ng Legacy. Sa lahat yan, pag pagbabalik ng Party Pilipinas.
Party Pilipinas, Kulay!
Kulay! Ang daming aabangan talaga sa Party Pilipinas.